Ang totoong kalaban ng kalayaan ay ang pagiging manhid. Manhid sa hinaing ng taong bayan, manhid sa kalagayan ng ating kapwa, manhid, manhid sa kapakanan ng ating bansa.
Natutunghayan ang pagsisimula ng grand celebration ng ating kalayaan. Ngayon po ay kani-kanina lang ay natunghayan nating pinangunahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior kasama si unang Ginang Louise Araneta Marcos at Presidential Sons na sina Ilocos Norte First District Representative Sandro Marcos, Simon and William Vincent Marcos ang flag ceremony sa Rizal Park Monument. Kasama rin, din, kasama rin dito si uh, Armed Forces of the Philippines uh, Chief of Staff uh, General Romeo Brawner Junior at uh, National Historical Commission of the Philippines Chairperson Regalado Trota Jose Junior Simultaneous po ang uh, flag raising ceremony na natunghayan natin kanina. Bukod dito sa Rizal National Monument sa Manila, nagkaroon din po tayo ng uh, flag ceremony sa may uh, Emilio Aguinaldo Shrine sa Kawit, Cavite, sa Andres Bonifacio National Monument sa Caloocan City, sa Barasoain Church Historical Landmark sa uh, Malolos, Bulacan, sa Spirit of Pinaglabanan Shrine sa San Juan City, sa Museum of Philippine Social History sa Angeles, Pampanga, at sa Mausoleo de los Veteranos de la Revolucion sa Manila North Cemetery. Ng mga kababayang nagbubunyi sa patuloy nating tinatamasa na kalayaan.
Mayroon tayong, uh, kanina napanood natin na bago sa pagdating ng Pangulo, no? Meron tayong stages dyan sa may Jose P. Laurel Historical Monument, meron din sa may uh, Raha Sulaiman na uh, Monument at sa Elpidio Quirino Monument. Lahat yan, lahat po yan ay sa may uh, gawing Roxas Boulevard. Nagsimula ang mga kaganapan dyan sa tatlong stages na yan na kaninang bandang uh, alas singko hanggang alas sais ng umaga at ongoing pa ito ngayon. Kaya yung mga may gusto pang humabol or kung malapit kayo sa mga lugar na yan, pwedeng pwede pa kayong sumunod. Pwede dyan sa areas na yan. Ang uh, nakikita po
Lahat po ng nakasubaybay po sa ating pong programa ngayon.
Uh, maligayang araw ng uh, kalayaan, sir, ano? Sir, uh, ano ang ano? Ano ang theme ng uh, celebration natin this year?
Ah, syempre po, ah, dahil ah, bilang ah, paggunita po at ah, selebrasyon po ng one hundred twenty-fifth anniversary po ng proklamasyon po ng ating kalayaan, ah, simula po noong twen- ah, taong twenty twenty-three hanggang twenty twenty-six, ang ating pong ah, ah, selebrasyon ay ah, may tema na ah, ah, kasaysayan, kinabukasan, kalayaan.
Sir, bakit ano? Bakit po yun ang naging uh, tema natin for this year?
Ah, syempre po, no, ang ah, ah, bilang isang ah, bansang malaya, ah, ang ating kasaysayan ay ah, sumasalamin po sa ating sariling karanasan at sariling ah, identidad. At ah, tulad po natin, no, bilang isang ah, ah, mamamayan, bilang isang tao, ah, nagkakaroon tayo ng sarili nating confidence kung alam natin.
Magsiupo po tayong lahat. Isang maligayang araw ng kalayaan sa ating lahat. Ito ang ika-isandaan at dalawamput pitong anibersaryo ng kalayaan ng Republika ng Pilipinas. Mga kababayan, upang maghatid ng kanyang mensahe para sa sambayanang Pilipino, ang Pangulo ng Republika ng Pilipinas, Ferdinand R. Marcos Junior
To uh, the Excellencies, the members of the Diplomatic Corps, the other honorable members of the Cabinet, the Senate and the House of Representatives who are with us here today, National Historical Commission of the Philippines Chair Regalado Jose Junior, Manila City Mayor Honey Lacuna, of course, our First Lady, First Lady Liza Araneta Marcos, my fellow workers in government, other distinguished guests, ang aking mga minamahal na kababayan, magandang araw po sa ating lahat. Isang daan at dalawamput pitong taon ang nakalipas na nang itinaas ang ating bandila sa Kawit, Cavite. Ngunit, bago pa man dumating ang araw na iyon, maraming buhay ang naialay, pamilyang nagkawalay at kinabukasang nasira, makamit lamang ang kasarinlan. Sina Jose Rizal, Andres Bonifacio, Apolinario Mabini, Padre Gomez, Padre Burgos, Padre Zamora, Graciano Lopez Jaena, Emilio Aguinaldo, Melchora Aquino, at libo-libong bayaning Pilipino na hindi napapangalanan. Sila ang mga Pilipinong nag-alay ng pawis, dugo at pangarap upang makamtan natin ang kalayaang ating tinatamasa. Mula sa kanilang sakripisyo, unti-unting umusbong ang Republika ng Pilipinas. Ngunit sa batang edad ng kasaysayan ng ating bansa, hinarap natin ang hamon ng digmaang pandaigdig, ang krisis sa langis, ang globalisasyon. Sa harap ng lahat ng mga hamon na ito, unti-unting lumakas at naging isa ang ating bansa. Pinagtibay ng apoy, ng sakripisyo at ng luha. Ngayon, malaya nating naipapahayag ang ating saloobin ng walang kinakatakutan at malayang nagagawa ang naisin na walang iniiwasan. Dahil sa bagong Pilipinas, hindi kasalanan ang pagbibigay ng opinyon at lalong hindi mali ang kritisismo. Bagkus ito ang nagbibigay buhay at kinang sa ating demokrasya. Ngunit ang kalayaan at ang demokrasya, tulad ng pag-ibig sa tinubuang lupa, kailangang inaalagaan, binabantayan at ipinaglalaban. Dahil ang totoong kalaban ng kalayaan ay ang pagiging manhid. Manhid sa hinaing ng taong bayan, manhid sa kalagayan ng ating kapwa, manhid sa kapakanan ng ating bansa.
Tayong mga kagawad ng pamahalaan, mga tagapagmana ng kalayaan, huwag nating sayangin ang pagkakataon at tiwalang ipinagkaloob sa atin. Pananagutan, yan ang sigaw ng sambayanan. Mula sa sirang tulay, kalsada, mahal na pagkain, kakulangan ng kuryente, ang nais ng taong bayan ay tunay na pagkilos at sa pag-, na pagserbisyo. Ang solusyon ay ang pagpapaginhawa ng buhay ng bawat isa. Bilisan ang pagtugon sa pangangailangan ng ating mga kababayan, taasan ang kalidad ng serbisyo at iwasto ang ating pagkukulang. Pananagutan natin hindi lang ang mga umaabuso sa tungkulan, sa tungkulin, maging ang mga nagkukulang, nagkukulang sa paglilingkod. Dahil mas madadama ng Pilipino ang kalayaan kung may pagkain sa hapag, may maayos na transportasyon, may gamot para sa mga may sakit, at may dignidad ang bawat manggagawa. At sa mga kapwa kong Pilipino, patuloy natin ipaglaban ang ating kasarinlan. Huwag natin kakalimutan na ang kalayaan ay hindi ibinibigay. If we look at what is happening around the world today, freedom is fleeting. Fake news and misinformation, herd mentality can erase our way of life, our culture, our value system that we hold so dear. Ang mga kasinungalingan walang hangganan, mga balitang walang katotohanan at maling impormasyon. Ito ang mga salot sa ating kalayaan. Nakakalungkot na may, nakakalungkot din na may ilan din sa ating mga kababayan ay pinipilit ang maling paniniwala para sa interes ng iba at hindi para sa kapakanan ng ating mga kababayan Pilipino. Mapi-, maging mapanuri tayo lagi. Alamin natin ang totoo. Labanan ang mga kasinungalingan. Piliin natin maging tapat kahit walang nakakakita. Piliin natin na manindigan, lalo na kung may nagkakamali. Piliin natin ang pagkakaisa sa gitna ng pagkakaiba. Let us honor this day not just by remembering the sacrifices of our forefathers. We must live with the same courage and love of country. For freedom is not just something that we inherit, but a right that we must protect every single day. Kaya ngayong araw, habang ipinagdiriwang natin ang ating kalayaan, lalo natin paigtingin ang pagmamahal at paglilingkod sa ating minamahal na Pilipinas. Nasa ating kamay ang kapangyarihan na bumuo ng bagong Pilipinas nang maari na maaari nating ipamana sa ating mga anak at sa kanilang mga anak. Maraming salamat po. Mabuhay ang ating mga bayani, mabuhay ang sambayanang Pilipinos.
At mabuhay ang bagong Pilipinas na ating araw-araw na ipinipilit. Magandang umaga po sa inyong lahat.
Muli, ang Pangulo ng Republika ng Pilipinas, Ferdinand R. Marcos Junior Sa